Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, samahan niyo ako ngayon. Magbibigay tayo ng reaction, ng opinion sa mga napapanahon bukod na sa mga K-drama na pinapanood ko, mga Thai series, at syempre sa mga Pinoy uh, teleserye na pinapanood ko at mga pelikula. Syempre, hindi rin tayo papahuling magbigay ng reaction, ng feedback, ng opinion sa mga napapanahong issue ngayon. Sinimulan ko na nga nung isang araw tungkol dun sa isang kandidatong nangangampanya na medyo may pagka B A S T O S. Yun. So ngayon naman guys, magbibigay lang naman ako ng very very light na opinion at syempre ng konting uh, what you call that, um, reaction sa paggising ko kasi kanina. Nakita ko kaagad sa aking F Y P na itong si ating V P or Vice President Sara Duterte eh meron siyang kinakampanya. Yun nga po ay ang tumatakbong senada-, senadora na si Senator Imee Marcos. So kinakampaign, nagka-campaign siya, and then at the same time, in-endorse ni Vice President Sara Duterte po si uh, Imee Marcos, Senator Imee Marcos. So wala naman akong ano doon, wala naman akong against or hindi naman din ako doon, uh, what do you call that, um, against nga, hindi ako against doon. Ayun na nga guys, wala naman talaga akong against doon. Kaya lang, naalala ko kasi yung sinabi niya nung, I think nasa Hong Kong siya, na wala na siyang i-endorse na uh, politiko dahil nga daw nabudol na siya. Diba? So, ano yung ano ngayon na nag-e-endorse siya? Hindi ko alam kung tactics ba yon or um, strategy lang yon, diba? So, paki-ano lang po, <laughs> pakilinaw kung bakit po biglaan or dahil sabi nga nila, may napanood din kasi akong isang vlogger na sabi nga daw, ang close daw talaga at ang magkaibigan is si, si Senator Imee Marcos at saka si Vice President Sara Duterte. Kaya nga daw sin-, kaya daw nga sumali or sumapi or nag, uh, nakipag-tandem si V P Sara kay P B B M kasi nga sa, sa, dahil sinabi na rin or pinakiusap daw ni Senator Imee yon or arang nag-advise si Senator Imee na yun nga na nung nakaraang election nung presidential is dun siya tumandem kay B B M. So ayun lang, wala namang problema kung, kung siya ang endorse, pero sana minsan um, kung ano sana yung sinasabi natin, 'di ba? At least mapanindigan, 'di ba? Ako, I have nothing against, hindi naman din ako makakaliwa, makakanan. Basta ako kung ano yung nasa puso ko, yun ang sinusunod ko, lalo na ngayong election. Kung sino ang gusto kong iboto, iboboto ko yun. Kasi dito sa family namin, May iba silang sinusuportahan. Ako naman, sumusuport din naman ako. Tsaka lalo na kung alam ko naman talagang makakatulong, why not, 'di ba? So, dapat talaga maging wise tayo ngayon. Alam na natin na, na pangalan nito kung ano yung mga nangyayari, 'di ba? Kung ano yung, ano ang kahina, kinakahinatnan ng bansa natin ngayon. Although, hindi naman talaga maiiwasan yung mga corruption, yung mga, mga hindi magandang pangyayari. But then, kailangan pa rin natin, syempre, uh, bilang mamamayan, gawin natin yung part natin, 'di ba? Kilalanin natin mabuti yung mga uh, kumakandidato. Hindi porket in-endorse ni ganito, in-endorse ni ganyan, ng mga sikat, ng mga idol natin, ng mga influencer, eh yun na kaagad yung iboboto natin. But of course, we need to check the background. Although kahit nga nasa-check na natin at kilala na natin, pag ano, sumasablay pa din, 'di ba? So much better na mas maging ano tayo, vigilant tayo lalo ngayon. Dahil syempre alam naman natin kung ano nangyayari sa bansa natin ngayon, di ba? Napakahirap, napakadaming krimen, napakadaming uh, mga bagay na hindi natin, na dapat kung sino yung mga binoto natin, sila ang pumoprotekta dapat sa atin, di ba? So ayun lang. Sana nga lang talaga yung pag-endorse ni, ni V P Sara kay Senator Imee is maging worth it or talagang, lalo na I know, marami pa rin talagang naniniwala at nagmamahal kay V P Sara. So, for sure, lahat ng mga i-endorse or kung sino man pa ang i-endorse ni V P Sara, kagaya nga din ni Camille Villar, di ba in-endorse din siya. For sure, susuportahan niyan lahat ng mga sumusuporta at nagmamahal kay V P Sara kasi marami pa rin ang naniniwala talaga at marami ang naniniwala kay V P Sara. So, ayan ako, wala ako. I have nothing against kung sino ang endorse niya or even to V P Sara, hindi ako against sa kanya or kung kanino man. I'm just neutral. Ang gusto ko lang maging maganda ang bayan natin, maging ma- maayos. At sana nga, lalo na ngayon, meron na naman akong i-react ha, kasi meron na naman akong nabalitaan na isa na namang na parang pangyayari sa mga nag bumoboto sa ibang bansa, eh nagkakaroon daw ng dayaan. So, I call the attention of my sister kasi yun talaga super ano yun eh, super active yun na bumoboto kapag election sa ibang bansa. So, tingnan ko nga kung ano yung, kung naka, tinanong ko siya kung nakaboto na siya, hindi pa daw siya nakaboto. So, parang nagulat din siya dun sa nangyaring news na yun. So, tingnan natin, magre-react din ako dun. Siyempre, hihimayin ko muna, titignan ko muna kung ano ba yung uh, sinasabi nilang naging dayaan sa election sa ibang bansa. So, ayan guys, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel, sa lahat ng mga reaction na ibibigay ko. And I hope, it, this is just my opinion. Yun, wala naman akong ibang hiningan ng opinion dito. So, uh, kumbaga parang disclaimer lang, this is my own opinion and this is my own channel. At wala naman akong sinaktan at wala naman akong sinabing masama. I'm just stating my own opinion, okay? So, at reaction na rin. So, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs dito lamang sa aking YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye, guys!